Hi everyone! Welcome to the Empath Tarot Guides. Another love reading, timeless and general. Take what resonates lang po. Maybe some part of the reading makaresonate kayo, some part of it hindi. Totally makaresonate na parang kwento ninyo ito, or hindi naman kaya dahil maraming mga energies. Pero tignan po natin ano ang mga mensahe, mga gabay at aral sa buhay, pag-ibig, and life in general. Spirit Guide, send me messages for this reading. Ano ba yung mga um, aral at gabay sa buhay pag-ibig? Ano bang love connections ito? Okay, tignan po natin ngayon. Spirit Guide, send me messages. Anong love connections ito? Lessons in life and guidance na nais yung iparating sa amin. Mga aral at gabay sa buhay pag-ibig. Send me more messages sa Spirit Guide. Okay, tignan pa natin iba pa. Yan. Okay, meron tayo ditong Justice, the Star, the High Priestess, the Hermit, Knight of Wands, the World, and the Moon. Kuha pa tayo ng isa, bottom of the deck, Six of Pentacles. Okay, tignan natin itong mga mensahe na to. I can sense here, this is about L D R relationship, yung the world dito. So, although this is fulfillment, but it's sa reading na to, I can sense it, this is um L D R relationship. No, the world, malayo sa isa't isa. At kung mabibigyan ng pagkakataon na magkasama, ano ba ang mangyayari? Meron ditong justice, no? Ibig sabihin, sometimes, parang yung cause and effect. Cause and effect ng mga actions ninyo and yung mga words ninyo. Bakit ganon? Diba? Kung ano yung ginawa, kung ano yung sinabi, magkakaroon ng cause and effect yan. Ano bang nangyari? Meron ditong the moon. Yung the moon kasi dito means intuition and also um, misconception. No, ibig sabihin yan, minsan nag-overthink tayo sa mga bagay-bagay. Especially long distance eh. Malayo sa isa't isa, minsan magkaiba ng oras.
No, yung overthinking na yan creates illusion, no, na parang ang daming pumapasok dyan sa isipan mo, kung ano na yung nangyayari, ano na ginagawa niya, mga ganyan. No, tapos nag-create ng mga negative thoughts and feelings. So, maaring ganun yung nangyari dito. Kaya, I can sense here na maaring nagkaroon kayo ng tampuhan ng person mo because of that overthinking, misconception. Diba? Then, dumating dito yung hermit mode. Ito yung silence sa inyong dalawa. Hermit mode dito, ibig sabihin na dumating yung panahon na maaring tahimik, nagpapakiramdaman, nagsusoul searching, na-analyze ang sitwasyon. Ano ba yung nangyari sa inyong dalawa? Then, High Priestess, someone sa inyo, isa sa inyo, is more of intuition. No, um, ito rin yung panahon for your spiritual insight and strength, inner strength. Kasi sa mga nangyari sa inyo, tampuhan, may mga lessons na natutunan. At yung mga lessons na yon, kapag kayong dalawa, pareho nyong in-acknowledge ang mga pagkukulang, mga pagkakamali, at nagkaroon ng forgiving, justice also, forgiveness, acceptance, then it will lead into star. Yung star na yan, yung star na yan, it, ibig sabihin, it gives hope and inspiration, no? Renewal also, renewal. Maaring magkaroon dito ng, sabihin natin, kung na-realize nyo na yung mga pagkukulang at pagkakamali, there will be hope for panibagong chapter ng inyong relationship. There will be more passion. It will become more passionate. Oh, kakaroon dito ng parang new energy. And yung Six of Pentacles dito is give and take. No, parang hindi na magiging balance na at magkakaroon ng give and take ang inyong relationship. Andiyan yung so much sharing, kindness, yan. Magkakaroon kayo ng parang power ng muling, sa inyong muling pagsasama. And the, the world dito means also fulfillment, no, success and achievement. You will also have travels together. Yan. Fulfillment, sense of belonging. So, ganun minsan, mahirap kasi talaga eh.
Mahirap talaga kasi kapag hindi kayo magkasama, kayo doon nagki-create ng mga confusion, misconception, overthinking, di ba? Pero ganyan talaga, may mga challenges. Pero kung talagang kayo sa isa't isa, kung alam mo yan, ayan o, your gut feeling tells you na isa lang to sa mga challenge ninyo. At kapag na inyong na-overcome, it will be more, sabihin natin, it will be more worthy. Kasi hindi naman, ang relationship, hindi naman puro sweetness, hindi naman puro ano, di ba? Yun yung first stage kasi. Second stage yan kapag nagkaroon na kayo ng mga challenges. At kapag nalagpasan nyo yun, pupunta kayo sa third stage, which is nandun na yung more understanding. Pero kapag yung iba, nagkakaroon ng challenges, doon na natatapos yung relationship. Kaya importante na sometimes you have to have soul searching or tumahimik muna kayo kapag ganun yung sitwasyon. Ibig sabihin yan, huwag padadala ng husto sa emotions. Okay? Tingnan natin ang message para sa inyo. Gratitude. You need to be grateful for the love already present in your life to attract more of it. Soulmate. Yes, this person is your soulmate. Your connection is sacred. Tingnan natin yung question dito. Kuha tayo. Namimiss ba kayo ng person ninyo? Mm-hmm. Namimiss ba kayo ng person ninyo? Yes. So yes, namimiss naman pala kayo ng person ninyo. Kung nandito kayo sa panahon ng soul searching, namimiss nyo naman pala kayo ng person ninyo, namimiss nyo rin siya. So pareho lang, namimiss nyo rin naman ang isa't isa. Okay, so yun lang po. Maraming salamat po for watching. Please don't forget to like, share, comment, subscribe, follow me on Facebook and YouTube. Have a good day po and God bless.